Patuloy pa rin ang iringan ng Makati at Taguig kaugnay sa 10 barangay ng Makati na ililipat sa pamamahala ng Taguig, alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema. Ilang mga eskwelahan at gusali rito may nakadisplay na tarpaulin na nagsasabing "This property is owned by Makati," pero may katabi ring signage na "I love Taguig." Kung ang mga apektadong residente ang tatanungin, mas gusto raw nilang manatiling Makatizen dahil sa mga benepisyo at serbisyong natatanggap mula pagkapanganak pa lang hanggang sa mamatay.
Ang Taguig ba ay handang ipagamot yung mga residente rito, lalo-lalo na yung may mga sakit, yung mga umaasa sa libreng dialysis, kaya ba nilang ibigay yon? Dapat ang mayor nila, eh kung may pagmamahal siya sa mamamayan, dapat nagpaubaya siya. Inisip niya yung kapakanan ng mas nakararami.
Ang seniors po natin, libre sila ng sinehan, libre ng ospital, libre po, binabahay-bahay po ang mga gamot nila, yung mga maintenance po nila, pati vitamins po. Yun po ay kinakatakot ng mga senior natin ngayon. Paano na kami?
Bukod dito, mahihirapan din daw silang makakuha ng mga bagong ID kung magpapalit sila ng address. Abala rin daw para sa mga negosyo ang kailangang mag-apply ulit para sa bagong business permit.
Siyempre magulo kasi 'di ba doon nagpa-process ng mga documents or permits sa Makati, tapos mata-transfer sa Taguig. So, hindi wala wala kasing malinaw na pag-transfer from Makati to Taguig kaya magulo talaga.
Sanay kami Makati. Eh, hindi namin alam kung anong patakaran ng Taguig. Kung anong bawal, okay kami. Sa Taguig, di pa po namin alam kung anong pinagbabawal ngayon.
Giit naman ni Makati Mayor Abby Binay, handa silang makipagnegosasyon sa Taguig ukol sa mga pasilidad. At nakikipag-usap na rin sila sa ibang mga ahensya para sa transisyon ng 10 barangay.
Because once we start transitioning, then they will now have to provide the health services for the community that they are now saying are their constituents. The only solution that I can think of is for a third party to mediate, DILG.
Sa isang pahayag, sinabi ng pamahalaan ng Taguig na handa itong ipagkaloob ang mga benepisyo sa mga estudyante at mapabuti ang mga serbisyo ang ihahatid sa mga bago nitong residente. Kaithreen Cruz, CNN Philippines.